Magandang umaga po mga kapatid. Ayan po. Mission accomplished po. Ayan, pauwi na po ako. Bilang isang Pilipino, nagampanan ko na po ang aking tungkulin. At higit sa lahat bilang isang Iglesia ni Cristo, nasunod ko na po ang kaisahan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ayan po mga kapatid, wala pong magtataksil. Maging matibay tayo sa pananampalataya. Anuman po ang ating ibubuto, ay ito po ay kalooban ng ating Panginoon Diyos. Sa pamamagitan po ng ating tagapamahala na siya pong gumagabay sa atin para masunod po natin ang dalawang tungkulin. Ang tungkulin natin bilang isang Pilipino at ang tungkulin bilang isang Iglesia ni Cristo. Ayan po mga kapatid, pauwi na po ako. Alas 5 po ako pumunta rito. Pero medyo natagalan po. Gawa ng yung mga nauna po ay ayaw aksipin ng machine. Pero sa ngayon po ay okay na. Tuloy-tuloy naman na. Ayan, sa mga kapatid ko dyan ay hindi pa po bumubuto. Tara na po, punta na po kayo dito para mauna na po tayo. Ayan, padami na po ng padami. <clears throat> Maruel. Ayan, dami po nila oh.
Ayan po yung mga regular na magboboto. Nakapila po sila dito pa lang sa labas. Ay pila na. <clears throat>
Galing sa inyo yun eh.
Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At ako po ay accomplished na. Thank you po. Bye-bye.